Ayan, papunta pa lang tayo. Wala pa tayo sa... Ayan, ayan, tingnan niyo po. Ang dami! Ayan, mas... Tingnan niyo po, ang daming patay na tilapia. Nakalimutan sigurong lumangoy. Tingnan niyo, ang dami talagang patay na tilapia. Ibang isda nakasama, mostly tilapia. Halos lahat tilapia. Ayan, ang dami talaga. Ito, sobra. Okay, dito naman tayo sa phase two ng Dolomite Beach po. Tingnan natin kung marami rin. Ah, marami rin. Ayan, papunta pa lang tayo. Wala pa tayo sa mismong phase two ah. Papunta pa lang tayo sa phase two. And ito, still ang dami pa rin mga patay na mga tilapia. Ayan. Phase one, ang dami rin nating dinatnan today. Ayan, tingnan niyo po. So, may mga bagong papasok na kalat na naman. Ayan. Itong kulay asul na tubo or itong nakalatag dito, galing yan doon sa outfall. Nandun si Miss July sa dulo. Punta tayo. Wala atang heavy equipment na nagsuklay kahapon, araw ng Huwebes. Kaya still ganito pa rin yung itsura ng beach area. Ayan, patay na tilapia again. Yung iba nakalibing na sa buhangin. Kaya nangangamoy na yung iba. Kasi tingnan nyo, sa itsura ng mga isda oh. Ito nga, may mga inaagnas na talaga. So kahit dito rin pala sa phase two. Ayan, ang daming, ang dami. Ayan, mas madami ata dito. Ayan oh.
Tingnan nyo po, ang daming patay na tilapia. Mga nalunod na tilapia. Nakalimutan sigurong lumangoy. Oops. By the way, ang oras natin po ay four thirty-four na ng hapon. Yung mga nakikita nyong kalat ay mga bagong dagsa ngayong hapon. Tingnan nyo, ang dami talagang patay na tilapia. Kung mapapansin nyo, walang ibang isda nakasama. Mostly tilapia. Halos lahat tilapia. Ayan, ang dami talaga. Ito, sobrang laki oh. Parang dalawang dangkal na ng kamay ko. Tingnan nyo, ang dami. So, nasa, again, nasa phase two na tayo. Ayan, may kanduli din na isa. Pero majority, parang ninety to ninety-five percent ng mga nakakasalubong natin ng mga patay na isda. Yung iba nga, ayun oh, may mga palutang-lutang pa. So ninety to ninety-five percent ay mga tilapia po. Pakita ko muna yung itsura sa may bandang phase two. At sobrang dami ring palang naipong mga basura dito ng ating mga warriors. Tingnan nyo naman. Ayan oh. Sako-sako. Dami. Hindi din po nahahakot pa ng truck na naghahakot ng mga basura dito sa Baywalk. Ayan. Sa pangalawang kanduli. Ayan, tilapia ulit. Dami, no? So sa phase two lang po ito. Ang dami rin kanina nating nakuhanan sa phase one. And again, iba pa po yung mga nakuha ng ating mga warriors sa kanilang clean up na ginawa today. Kasi ngayon po ay mag alas singko na ng hapon, uwian na. Wala na yung ating mga warriors dito. Ayan, oh. Dami talaga. Pero yung dagat naman natin, okay naman, oh. Malinaw. Kahit papano, wala namang amoy. Ayun, may palutang-lutang pa po doon na tilapia, oh. Ayan, dami.
Baka makaisang banyera na tayo. Hmm? Tingnan nyo po, sobrang dami talaga. Yung shoreline, hindi na pantay masyado since naging maalon po itong mga nakaraang araw. Ilang, parang two weeks na rin atang sarado yung Dolomite Beach po. Simula nung Bagyong Crising hanggang ngayon. At dahil nga merong ginagawa doon sa may entrance, yung drainage po doon, so sarado pa rin po siya. Ayan, sa mga nagbabalak pong pumasyal, close pa po yung ating Dolomite Beach. Ito, ayun, parang bangus ulit ito. Dami, daming patay po na tilapia. So malamang may mga dadagsain pa yan sa mga susunod na oras or araw dahil may mga nakikita pa tayong palutang-lutang sa dagat. Yung ibang mga isda, ano, wala tayong nakita. Karamihan ay tilapia, tapos yung parang kahawig ng bangus, then kanduli. Parang mga fresh water ba or mga brackish water na mga isda na buhay sa mga fresh water or brackish water po yung nakita natin. Ayan, meron din doon ulit. Sabi nung viewers natin, nalunod daw yung mga tilapia. Ayan, meron ulit dito. Ayan, daming hakot yung mga basura oh. Tingnan nyo. Plus yung mga basura doon sa may beach entrance pa po. Ayan. Beach exit pala. Ganyan kadami. Hanggang dulo yan. Hanggang dun pa po. Ayan oh. Actually hanggang dun pa sa may trash boom, likod ng trash boom na yan. Pagpunta na, pagdaan natin kanina, may mga basura pa din po doon. No? Dami, dami talaga. Daming patay na tilapia.
So again, hindi lang dito sa Baywalk, ah, sa Dolomite Beach po. Kasi kanina, mga bandang three thirty, andun tayo sa kabilang side, sa may mini beach po, sa may Quirino Avenue. Ang dami rin nating nakita doon ng mga patay na mga isda doon. And mostly po mga tilapia. May ilang kanduli din. Tapos yung kahawig ng bangus nga na isda. Dito maganda oh. So yun nga lang, hindi pa nahahakot yung mga basura. Hindi rin kasi ata makadaan yung truck since may ginagawa dun sa labas. Dito maganda sa may bandang dulo. Ganda ng buhangin. Yan. Marami pa rin pong patay na isda dito. Kahit nasa du- bandang dulo na tayo. Okay, so tayo ay papalabas na. And inuulit ko po, sarado yung ating Dolomite Beach sa mga nagbabalak pumunta dito sa weekend. Ayan. Sarado pa po. Kasi may mga inaayos sa drainage.